Ngayon, para sa kanyang welcome remarks, inaanyayahan natin sa harapan si Pampanga Second District Representative Gloria Macapagal Arroyo.
Minamahal na Pangulo, Secretary Gatchalian at ibang mga opisyal ng ehekutibo, Governor Baby Pineda at mga opisyal ng Pampanga, Congressman Florabel Yatco, at uh, si Mayor Capil at opisyal dito sa Porac. Magandang umaga sa inyong lahat, kayong lahat. At Mister President, nakita nyo yung pagbati sa inyo ng ating mga kapatid na katutubo. Hindi na siguro kailangan magsabi pang welcome, welcome to you. Uh, gusto ko na lang sabihin konti kung ano itong lugar na to. Ito ay Barangay Planas at ang tatanggap ng benepisyo sa inyo ay taga Planas Resettlement Site at saka Barangay Kamias na barangay ng Katutubo. Itong, itong uh, barangay na ito, Mister President, ay uh, lowland, hindi siya Aeta community. Pero nung nagkaroon ng Pinatubo eruption, nakapunta sila dito at nagkaroon ng resettlement site dito. Ngayon, Mister President, mahal na mahal nila kayo. At uh, merong, merong mangyayari, palagay ko sa inyong panahon, para lalo pang mamahalin kayo nitong ating mga kapatid na katutubo. Siguro alam na nila kung ano ito. Eh, kasi Mister President, pumunta sila dito nineteen ninety-two. Ngayon, natatakot sila, baka darating ang araw, papaalisin sila. Kasi hindi ito lugar ng katutubo at wala pa silang titulo. Ngayon, Mister President, nahanap kung nasaan ang titulo. Nasa Veterans Bank. At handa ang Veterans Bank na ilipat ang pangalan ng titulo sa ating mga katutubo. Kaya, In, in advance, Mister President, not only am I welcoming you in the name of everybody here, but also thanking you in advance for what they will be receiving from your benevolent administration. Maraming salamat po, Mister President.
Maraming salamat po, Congresswoman Arroyo.
Atin naman pong inaanyayahan si Pampanga Governor Lilia Nanay Pineda upang ipakilala ang ating panauhing pandangal.
Mayap a yabak po. Magandang umaga po. Masaya po kayo? Alam ko, masayang masaya kayo kasi ngayon lang kayo nakakita ng nagpresidente. Siyempre, yung ating congresswoman, ano, former president. Pero ngayon po, ngayon nandito, nandito dahil mahal na mahal niya kayo, ang ating pong presidente ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos. Palakpakan po natin.
Maraming maraming salamat sa ating uh, gobernador. At maraming salamat sa ating dating Pangulo, uh, uh, President, uh, former President G M A. At ang uh, nandito po kasama po natin ang kalihim, ang uh, namumuno ng D S W D, yun po yung Department of Social Welfare and Development. Sila po ang, uh, sila po ang departamento na ang kanilang trabaho ay tumulong sa mga nanganganib na mga kababayan na kababayan natin. Uh, pagka nakikita po niyo siya. Ito si Secretary Rex Gatchalian. Lagi niyo pong nakikita kapag uh, yung kagaya ng nangyari nung nakaraang ilang araw na nagkabagyo na malaki o nagkali sa Cebu, galing kami sa, sa Cebu kahapon dahil may lindol naman. Kaya naman eh, ang D S W D ay patuloy na nag-iisip kung paano makatulong para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ang mga iba't ibang grupo, kagaya po ninyo, na nangangailangan ng kaunting tulong. At eh, ito po, eh, kaya naman ang handa naman ng pamahalaan na magawa lahat upang mapaginhawa ang inyong buhay. Hindi po maliit na bagay yung uh, kaka-announce lang ni Congresswoman G M A na yung titulo ng lupa ay mabibigay na para hindi na po kayo nag-aalala.
Alam niyo po, ang uh, nung, na, nung pinag-aaralan namin, nung pinag-aaralan namin, itong sitwasyon po ninyo ay talaga ang kailangan natin tulungan ang inyong hanap buhay sa pagsasaka. At uh, siyempre, yan ang, uh, <clears throat> yan ang nagbibigay buhay. Kasi dahil napakahalaga nito, dahil pagka kayo'y nagsasaka, hindi po kayo nagpapakain lamang ng sarili ninyo at saka ng pamilya ninyo. Yung sinasaka ninyo, yung tinatanim ninyo, yung inaani ninyo, ay kasama po yan sa pagpakain ng lahat ng mga Pilipino. Kaya't napakahalaga ng inyong sektor ng agrikultura at kailangan na kailangan, lalo-lalo na dahil dito medyo bago-bago pa itong komunidad, ay bigyan po natin, bibigyan po natin lahat ng tulong upang makaahon, upang naman makapagkaroon, makapagkaroon ng mga simple lang na hanap buhay at uh, makatulong pati sa progreso sa ating minamahal na Pilipinas. Kaya ngayon po, ngayong umaga po, sa, dito po sa programa na sinimula na nasa D S W D po, makakatanggap ang isang daan dalawang, ang, ng, ng, ang isang dalawamput pitong benepisyaryo ng kagamitan ng pang, pangsaka at saka mga kalabaw. Nakita ko na yung kalabaw nandun sa... Hindi po hanggang ngayon, marami po na, marami na po tayong uh, mga naimbento ng mga makinarya. Marami na po ng mga traktor, mga uh, harvester na gano'n. Ngunit kahit papano, hindi talaga mawawala yung, uh, yung kalabaw sa, mag, sa pagsasaka natin. At dagdag na na po natin yung mga tinatawag na farm implement, yung mga kagamitan sa pagsasaka para naman eh, hindi masyadong mabigat ang trabaho. Uh, makakapagpahinga na po ang, uh, mga, ang ating mga kaibigan at hindi masyadong mabigat ang trabaho, eh, pati kalabaw baka pwede na magpahinga. Kaya uh, yan ang ating yan ang ating hangarin. Makakatampok, makakatam, makakatanggap din ng tigsa sampung libong piso galing sa D S W D ng ang maka, ang makakatanggap ay halos isang libot dalawang daan benepisyaryo mula nga sa na, na, ipa, na, ipa, na i-announce po ng ating butihing congresswoman galing po sa Barangay Planas at sa Kamias. Ito po mula so, sa D S W D.
Ngunit hindi lang po ito, ito po ay bahagi lamang ng aming mas ma- mahabaang programa. Hindi po ito lamang at uh, patuloy po kung ano yung pangangailangan po na makakapagpaganda, magdadala ng kaunting ginhawa sa buhay ninyo, magpapaganda sa buhay ninyo, tap, at hindi nyo na inaalala kung paano nyo kaka- pinapakain ang inyong pamilya, paano nyo, uh, paano kayo maghahanap buhay, paano kayo magkakaroon ng kaunting kita. Pagka ya- yan po ang uh, aming uh, pangarap na maiabot ninyo yung ganong klaseng ginhawa sa inyong buhay. At nandito po ang pamahalaan. Asahan po ninyo na lagi, lagi po kaming nandito na tumutulong sa inyo. Nandito po ang inyong pamahalaan. Kami po ay laging naghahanap ng paraan na kung paano pang tumulong. Kaya't pagka meron kayong pangangailangan, huwag ho ninyong, huwag kayong magdadalawang isip na humingi. At hindi ito, ito po ang aming ginagawa. Sinasabi ko nga, sinasabi ko nga, pagka kuminsan, pagka yung mga meron kaming nabibigyan ng uh, kaunting benepisyo, ay nagte-thank you. Uh, huwag na kayong mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya pera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito. Kaya yan po ang, uh, yan po ang uh, pag-iisip ng inyong pamahalaan at nandito po para tumulong, para pagandahin ang buhay ninyo, para makatulong pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino, para pagandahin ang ating minamahal na Pilipinas. Maraming maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat.